Ayan, so ayan guys, aakyatin natin yung bundok ngayon. Pupuntahan namin yung bundok. Yung overlooking na bundok dito sa Calaguas. Aakyatin namin. Medyo tanghali na, pero kaya naman. Medyo mainit-init lang ng konti. Ito na yung dulong part nung beach. So dito yung daanan niya. Dami na kami nakasalubong na bumaba. Siguro maaga pa yung nag-akyat. Madaling araw. Para hindi masyado mainit. Kami kasi tinanghali na kami. Kaya medyo mainit-init na. Tirik ng araw.
Pwede po yun doon? Sa may tuktok? Dito po. Doon po ang daanan.
Ah, sorry po.
Okay lang.
Kamali yung guide namin.
Sige, okay lang po.
<laughs> Pasensya na po.
Oh, yan, daan na po.
<laughs> Ah, si Bossing. Boss, pasensya na boss. <laughs> So nagkamali ng pasok yung guide namin ayun, no, sa unahan. Si Irving. <laughs> Private property yung pinasok niya. <laughs> Nakayapak pa. Wala kang tsinelas.
Wala.
Init. Ano pare Ulysses? Okay ka pa ba?
Parang may hangover pa ako.
<laughs>
Doon kasi kami nagdaan.
Saan? Ah, doon sa dulo?
Doon sa pinakang ano, dulo, tapos may papasok doon. Walang dadaan kasi doon tao.
Doon? Ah, kanina siguro wala pang nanita.
Oo, wala, walang tao diyan kanina.
Nakadaan din pala yung motor dito.
Kakayanin natin?
Kaya yun.
Kainitan na eh. Dapat pala kanina pa, no?
Hindi nga, sabi nga may daan. Oh.
Wow. Haba.
Nagdaan yung tao eh.
Ayan po yung mga turista galing China. Ah, galing China, kumakaway-kaway pa. Uy, kaya nyo yan. Tiis ganda yan.
Wala pang nabalik na iba, no? Parang yung nasa loob ng pagpabalik, ano? Ah, mawakal na araw.
Yan ay saan tumagal?
Lawak. Doon pala daan, oh. Yung may kural. Mali tayo ng daan.
Ay, di sana di na malayong maigi, ano?
Kanan gusto niya.
Ay, sir, sir, sila. Naman, ako.
Ito na ang Karen eh, ano? Ha?
So yan, ito na yung pinaka-entrance nung ano, Calaguas Trekking. Welcome, Calaguas Trekking twenty twenty-five.
Ha? Model-model lang. Doon na!
Lakad lang na natural.
Nagamadali mo. Nagkaway pa si Tap.
Ang tarik!
Parang kasi ganito. Kaya mo?
Unang ahunin pa lang. Matarik na.
Oo. At tayo tumigil ka muna. Sila ang mauna.
Sige na.
Sige.
Sige na, te.
Pinauna nga namin si Oo, una tayo kay Karen. Kaya nga sabi ko sa'yo, una tayo kay Karen. Karen. Kaya mo, Karen? Oh, tayo na.
Kailangan na ba ng eskelan?
Okay, ako may ganda. Sige. Oh! Hindi ko mo ito. Pwede na yan. Bakit? Hindi ako marunong picture. Ah, picture mo ako.
Ha. Matarik talaga.
Direk, sobrang init.
Mainit.
Huwag na din natin kaya, no?
Kaya. Nandito na eh.
Yung dadamay pa natin. Hindi na natin kaya, ano?
Ha.
Ang dadamay pa natin ba? Ayan, naggilom. Woo!
Kaninang alas sais nga ang kagandahan dito.
Oo, kaya pala yung katabi ta.
Pinasok ng tour guide.
Kami nga ay na, naumpisa ay ano? Alas kwatro. Nag-iiris pa tayo.
Ano boss? Kaya pa boss?
Kaya pa.
Ha boss?
Kaya pa. Pagod.
Meron din pala doon sa kabila, oh.
Sarap.
Yun, oh.
May ano sa kabila oh. May port.
Mm-mm.
Saan nakatira sila ano? Doon?
Di, doon pa. Sa nadaanan pa isla.
Hmm. Manukbok. Ano ang ano doon? Masakay ka pa ng... Masakay ka pa ng ano?
Ano?
Masakay pa ka pa ng tricycle, ganun?
Bangka.
Ah, bang.
Ah.
Ayan yung pagka... Pagka mo nang uupo.
Ano na? Oh, kaway-kaway muna kayo. Tiis ganda.
Ah! Sarap naman. Tagaktak ng pawis mo.
Mm-mm. Ako nga di pinapawis.
Ah, di na kayo mahirapan mamaya pagbaba. Magpagulong na lang kayo.
<laughs>
Tatalon na lang ako dun sa dagat. Diretso pa ano? Kaya pa pala natin, nandun tayo sa kabila.
Ano to? Stop over. Nag-stop over.
Oo, nandun tayo. Doon sa may ano niya.
Problema ka niyan kung nandyan yung bangka ni ano.
Walang shortcut.
Nung classmate mo.
Mag-iintay na.
Wala.
Yun na ba yung pinakatuktok?
O yun, yung may flag.
Maraming bangka.
Ano daw yun? O ano?
Ayun! So yun na yung finish line. Yes! Ah. Ayan yung may dalawang flag. Ayan, nakatusok. Yan na yung finish line. Yan na yung pinaka-peak nitong uh, Calaguas Trekking. Ah. So maganda. Pawis. Grabe. Kumbaga sa trekking, hindi siya pang beginner. Mga moderate siguro. Ayan. Wow! Woo! Wow! Wow! Wow!
Yes!
Sa island island pa tayo mamaya pagdating ng bang, ano, bangka.
Yes! Woo!
Two, three, talon.